Uh, also sa apat na ka, sa, sa tatlo na pakabugto nga didya. Um, medyo ano gusto mo, drama? Ah, ang mahambal ko lang, ah, first kay tatay.
Ate, sir, sir.
Um, syempre, man, ano man tanan tatay, tuba is life, no, whiskey is life. Pero bisan ginahambal ang doktor nga daw bawal gawa mag-inom whiskey, pero ba na balik daw gamay lang. Pero bawal ra syempre. Para kay tatay, ah, ano lang, two shot for a road every night. Kag uh, mahambal ko lang nga go go for one hundred years para sa one hundred thousand para may urupasan <laughs> kami. um, so, ang ginapangayo ko siguro nga magsipon kamo nga magbugto.
Ato na, white sila, gap. Ato kaya, kaya sila.
Ah, uh, uh, so, my wish ko not only for tatay but uh, para sa aton tanan nga rayo anay kita.
Wala tanaw to na si, ano.
So, <laughs> madrama ako. Ah, uh, ang mahambal ko lang, uh, bisan sa rayo kita sa isa kag isa, but still ang aton nga hindi man kita hambal nga ga text, tawag or ano, but ang sa baratyagon ta isa man gihapon kita as long as bisan didya pa aton mga ginikanan. Ah, uh, ang pinaka-wish ko is uh, maghugpong bakit kita, no? Ang like me, di man gid ako vocal nga as in daw close ko, no, daw hindi ko no close, pero close no. <laughs> Pero ang hambal ko lang mga cousins, ang not financially, but uh, kung may kinahanglan kamo uh, bulig, isa lang ako katawag as long as kaya ko. Kung may mga diyan lang ko gihapon, kung hindi nyo ako maano, diyan man mga kabugtuan ko, si tatay is here, no? Uh, so, Tay, uh, go for another twenty-six, uh, twenty-four more years, no?
Karon nga kita mo lang si Ate Sheila mo.
Para mag one hundred years.
Karon
So, sa tanan, uh, thank you for coming, no? Ang si tatay, abi na hindi ta na, ano, hindi ta na vocal nga bisan na sa diyan daw as is lang gihapon na itsura. Kalma lang. <laughs> Ah, uh, ano lang, stay healthy. No, ang wish ko kay tatay nga healthy pagit uh, normal lang magsakit ang tuhod, pero go ah. Gaano pa si tatay nga pa si tatay magkita sa out ka brother Louie. Happy, happy, happy birthday, tatay. Not uh, happy Kanakon kag sa akon kabataan, no, sa bilog nga sa Angkas.
Taw itaw mo taw ilang bag-o. Juban mo dyan ka pa, Juban.
Uh,
Mo dyan ka pa bag-o. Dahil dyan ka pa.
I know nga nag-enjoy ka man kang uh, Mark you, I love you and stay healthy.
The man of my life.
Alright, thank you so much.
Ah, Senior, happy birthday. Belated happy birthday rin diya kay um, gahulat-hulat na kita kang imo nga mga turo nga manaog pero ah, alang-alang gid. So ang wish ko kay tatay is more uh, life gid. Ah, good health para kanimo. Manan mo maratay ah, kung sino birmi ang nagawalwal kanimo. Ang ginawalwal ko is gusto ko good health lang ikaw, hindi ko magmasakit. Kag uh, manaan mo man nga tanan kami nga mga kabataan mo, palangga ka gid namon. Di palangga ka naman. Pagka, pagka, ay sila ah.
Um,
<laughs> Palangga ka naman hindi.
Palangga.
Ay, <laughs> wala ko kinabibibibi naman tanaka dya. Baka lang tana, baka lang ti tatay dya naman dya, kundi nga best friend naman, uh, boyfriend naman. Daw kinabibibibi naman tana, ti uyo naman. Nga kung kaisa kinalusyon-lusyonan naman, ginapedicuran. Pagtapos naman pedicure ka na ipaharap, nakakarbaw kang manggarab, to kang uh, tigbaw, pag-uli na, kung naging guba na pedicure mo. Yanon mo ay amura na nga ano gina ano kanira, ginauyunan nga obrahan adlaw-adlaw. So, enjoy lang ang pagagtas mo sa karbaw mo, sa paglagas mo sa karbaw mo, kag sa pagsaka mo sa sanggutan mo. Enjoy lang ang life mo. Diyan lang kami nga mga kabataan mo. Nagasuporta kanimo basta sa kaaraydan lang. Man ano man ra. So, happy birthday kag I love you.
Makita mo mga
Okay, uh,
Tanan sa mga kaparentihan namon nga nag-attend sa birthday ni Tatay, at salamat gid. Tay, happy birthday. Enjoy gid ang birthday mo tulad. Pasensya ka na kay hindi gid ako kaabot ka birthday mo bisan gid pa dili-dili lang. Pero okay lang. Bawi lang ako sa sunod tayo. Uh, salamat gid sa inyo ni nanay sa kabuhi nga gintaw mo sa amon, uh, tay. Didya lang kami nga magbugto para magsuporta kanimo kung ano imo nga kinahanglanon. Pareho sang una nga kami nagakinahanglan, nagapangayo gid kami kaninyo pirmi ni nanay. So tulad, mabawi naman kami tayo. Uh, salamat gid sa tanan-tanan.
Sa mga partidos, kaparentihan kag uh, grupo ni Tatay. Uh, salamat gid sa inyo pag-attend sa birthday ni Tatay. Uh, enjoy lang kamo dyan ah. Sa sunod, uh, kita-kits lang kita dyan. Rako para nga ma-birthday maabot sa kabuhi ni Tatay. Salamat gid sa liwat sa inyo nga tanan nga pag-abot kag pagbisita dyan sa kay Tatay. Sa mga nag-attend sa birthday ni Tatay, salamat gid sa inyo tanan, mga pakaisahan, mga kaparentihan. Enjoy lang kamo, kita-kita kits lang kita sa sunod. Kay i-celebrate natin liwat kay rako para nga birthday maabot sa kabuhi ni Tatay. Uh, halong lang kamo pirmi dyan ah. Uh, pasensya na kay hindi na ko mag-attend, hindi na mag-abot. Uh, sa sunod nga adlaw makakita naman kita liwat.
Happy birthday to you. <laughs> Happy birthday, Angelito Esperidion Senior. seventy-fourth birthday. Wow, mayad imo ba? Baskugan ba seventy-four ka na pero ang imo nga imo nga looks, ang imo nga ano ba, like ano na forty-seven. <laughs> Happy birthday sa amon nga tatay, baw kag gwapo gid kanimo kag uh, baskugan. Amo lara nga wish naman kanimo nga taw-an ka ti mayad nga lawas kag palawigan sa sa kalibutan para nga rako pa nga birthday ang ma-experience mo. Kag diya lang kami mag-support kanimo ah. Kag kami na in charge kanimo, hindi ikaw mag-in charge kanamon, okay? Kag pamati ka kanamon, hay kami rin ang imo nga parents, ikaw ang imo amon nga bata, ikaw ang amon nga baby. Kinahanglan pamati ka kanamon ha. Hindi ka rin sige kang uh, kuan diyan, kang uh, kung ano-ano hambal naman kanimo, pamati ikaw hay uh, baby ka namon. Ikaw ang agot namon, kami ang imo nga nanay kag tatay. Oh, kami ang in charge rin kanimo. Uh, happy birthday sa amon nga baby nga tatay nga Tely. Gwapo-gwapo kag gid ba? Ti amuran ang enjoy lang ang imo nga pagkabata. <laughs> Pagkabata. Tapos tapos ti ang wish ang wish naman kanimo ba, Diyos ko man, ka, uh, salamat gid kay nagdayon through sa support kang uh, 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 kang mga kabataan mo kay syempre gusto namon nga malipay ikaw. Ti di dyan rin ang imo nga ginahandom, ang aton nga ginahandom nga ma maadto ang imo nga mga bugto, mga hinablos, mga apo, ti amuron ran ti ti syempre sigurado rin ra nga nalipay ikaw. Kag thank you gid sa mga tiya namon, tiyo namon, pakaisa, mga hinablos nga nag-adto kaninyo, mga relatives kung sino pa diyan nag-adto sa birthday ni Tatay Bo, thank you very much gid. Sa mga nagbulig sa mga event ni Tatay Bo, thank you very much gid kaninyo kay syempre kung waay kamo, waay sa bulig nyo, waay gid yan natabo ng event ni Tatay. Ti thank you gid sa mga bugto ko, sa mga hinablos, mga pakaisa, kung mga apo dyan, oh, thank you very much gid sa pag-support nyo sa event ni Tatay.
Ti ay, ay kay hay kami rayo, ti amo larang iba lang ra financial ra ma-support namon, pero in mga emotion, mga siyempre mga urubrahan di kami ka-support kasi siyempre layo. Pero hopefully nga sa next year mag magtingab kita tanan kay si, sa next year diyan ra kami karan ana sa birthday ni Tatay liwat. Kag hopefully nga makita namon kamo tanan nga mga tiya namon, pakaisa, mga hinablos, mga apo sa birthday ni Tatay next year. Amo laran ginapangayo natin nga taw-an kita ti mayad nga lawas kag palawigan sa kalibutan para ma-enjoy pagid natin ang aton nga edad nga nagamal-am. Hmm. Happy birthday gid. Ginadasig-dasig ko lang diyang akon nga ano kay siyempre ang video nagakat kung lawigan ko ang akon nga ano ang sermon. <laughs> Okay na. Thank you very much um, kaninyo nga tanan nga nag-adto kay Tatay. Tapos karan Tatay, enjoy lang ay imo nga birthday ha. Ti amo lara ang wish namon nga hagan-haganan mo lang rang pag-inom mo, amo larang wish namon gid kanimo sa overall nga wish namon, hagan-haganan mo pag-inom. Tapos ang enjoy mo lang imo nga pagkamal-amon, basta amo laran nga happy happy lang kita. Tapos see you next year and I love you all. I miss you all. See you. Bye-bye.
And uh, partner in crime. <laughs> Kag partner ko man sa golf ah. Ang prainom na ragmaan kung ano ang golf. Happy birthday. Salamat gid sa pulabugtaw mo para kami makatapos tanan. Kag uh, man mo man ra ah. <laughs> I love you. Today, tomorrow, and always. Enjoy your day. Enjoy your day. Sa likod ng kabalaya. Salamat.
Happy birthday sa akon pinalangga nga Tatay Tely halin sa imo Junior Angelito Esperidion Junior. Kabay pa nga malipayon ka gid sa imo kaadlawan, tay, kag kabay pa gid nga madamo pa nga birthday magaabot kanimo. Kag tandaan mo, diyan lang kami mga bugto nagasuporta sa imo kagustuhan. Kabay pa nga malipayon ka sa imo kaadlawan. Happy birthday liwat, tay. Halin ini sa imo pinalangga nga Junior. Enjoy your day. Happy birthday.
Mga ano dyan, mga lima ka pages, back to back. Okay. Ah, una-una, happy, happy birthday.
Okay, happy birthday sa amon pinalangga nga tatay. Salamat kaninyo ni nanay. Kay gintaw-an nyo kami ti mayad nga puturo. Tanan kami nakatapos, nakaobra. Kag tiyempo man siguro nga ibalik na naman kaninyo ang inyo pag-antos. Ibalik ko man yung may pag-antos, may balos nga kalipay. Tay, <laughs> amo run dya, amo run dya, amo run dya ang tion nga mabalik naman kaninyo ang inyo nga pag-antos ni nanay. Kay tungod kaninyo, uh, ang imo nga kabataan, mga professional run. So, hindi rin ikaw mag-ano, ang magpangabudlay. Diyan kami nagasuporta, matao kay mo nga kinahanglanan. Ang isa-isa lang gusto naman kanimo, malawid, malawid imo nga kabuhi, taw-an ikaw mayad nga lawas, permi, kag hambal namon permi kanimo, drink moderately. Bala, Tay. Ah, tagduha lang ka suki, Tay, ha. Ah, amo lang ra, Tay, tapos palangga ka gid namon.